Alam nyo ba na ang isang maliit na itlog ng pugo ay may taglay na mas maraming protina kaysa sa isang itlog ng manok? Kung bibigyan kayo ng pagkakataon, anong ibon ang gusto nyong alagaan? Pugo, pato o pabo? Tara, alamin natin kung bakit napakahalaga at kapaki-pakinabang ang mga poultry animals. Ngayong araw, tuklasin natin ang iba't ibang uri at lahi ng mga hayop na kabilang sa poultry animals. Manok, pugo, pato o itik, pabo at gansa. Matutuklasan natin ang kanilang mga katangian at kung paano sila makakatulong bilang kabuhayan ng pamilya. Sa araling ito, natutukoy ang iba't ibang uri at lahi ng poultry animals. Naibibigay ang mga katangian ng bawat isa. Naiisa-isa ang mga benepisyo ng pag-aalaga sa kanila. Ang poultry animals ay mga ibong inaalagaan upang makuha ang kanilang karne at itlog. Kabilang dito ang manok, pugo, pato o itik, pabo at gansa. Bakit kaya napakahalaga ng mga hayop na ito sa ating pamumuhay? Alamin natin isa-isa. Ang pugo ay maliit ngunit may mataas na halaga. Katangian, mabilog ang katawan, maigsi ang paa at leeg, at masustansya ang itlog. Mga lahi, kastang hapon, tuksido na may puting batik, lahing negro na kulay itim at silver na puti ang balahibo at maitim ang mata. Benepisyo, mataas ang demand ng itlog nito, kaya magandang pagkakakitaan ng pamilya. Mga lahi ng pugo. Kastang kano, ang may tatlumpu hanggang tatlumpu't limang araw na gulang ay karaniwang may timbang na dalawang daang gramo. Kastang hapon, ang may tatlumpu hanggang tatlumpu't limang araw ang gulang ay karaniwang may timbang na isang daang gramo. Lahing tuksido, maitim at may puting batik ito sa dibdib at ulo. Lahing negro, kulay itim at abuhing itim ito. Lahing silver kulay puti at maitim ang mga mata. Lahing katutubo, matatagpuan ito sa gubat at parang meadow. G. Lahing Japanese Seattle. May lahing Amerikano ito na kulay kalawang, rust, at kulay kastansas, maroon, sa ibabang bahagi ng ulo. Lahing Japanese Taiwan, kilala ito bilang Chinese quail. Maitim ang tiyan at batik-batik ang balahibo ng babaeng pugo. May mapupulang balahibo naman ang mga lalaking pugo.
Ang manok ay ang pinakakilala sa lahat. Para sa karne, broiler, Arbor Acre, Hubbard at Cobb. Para sa itlog, layer, White Leghorn na nangingitlog ng higit dalawang daang piraso sa isang taon, Minorca at Mikawa. Para sa karne at itlog, Dual, Plymouth Rock at Rhode Island Red. Benepisyo. Ang manok ay mabilis paramihin at madaling ibenta ang karne at itlog. Mga uri ng manok na mainam para sa karne, broiler, Arbor Acre, nakapagbibigay ng masustansiyang karne. Hubbard mainam alagaan dahil sa masustansiyang karne nito. Cobb puti ang balahibo at kulay dilaw ang balat. B. Mga uri ng manok na mainam sa pangingitlog, layer, White Leghorn, kulay puti at may malalaking paa. Minorca, nangingitlog ng dalawang daang pirasong itlog sa isang taon at may katamtamang laki ng itlog. Kulay itim ito at galing Espanya. Mikawa, ito ay kulay puti at nangingitlog ng dalawang daang pirasong itlog sa isang taon. Rhode Island Red. Maganda ang klase ng itlog at ito ang madalas na inaalagaan ng mga magsasaka. Ang pato o itik ay waterfowl na mahilig sa tubig. Uri, native o Pateros duck na paborito para sa itlog na maalat. Muscovy duck na kilala sa malinamnam na karne. Peking duck na laging tuwid ang leeg at Khaki Campbell na mahusay mangitlog. Benepisyo. Ang itlog nito ay nagiging balut o pehnoy at ang karne ay masarap lutuin. Mga uri ng itik. Native o Pateros duck, mas maliit ito kaysa sa imported breed. Ito ay malimit mangitlog, ngunit hindi ito naglilimlim. Ang karaniwang kulay nito ay itim, puti, abo o kape. Muscovy duck. Kilala ito bilang pato real o bibe. Mataas ang kalidad ng karne nito. Peking duck, laging nakatayo at tuwid ang leeg ng mga ito. Sa loob ng dalawa hanggang tatlong buwan ay maaari na itong ipagbili. Napakainam ang karne ng Peking duck. Khaki Campbell duck, hiyang sa lupa ang lahing ito at mabilis mangitlog. Ang isang inahin ay nakakatatlong daan itlog sa isang taon.
Mas malaki kaysa manok at kilala sa malapad na buntot. Benepisyo. Mas malaki ang kita sa karne at itlog kumpara sa gastos ng pagpapalaki. Gansa. Mas malaki sa pato, maaaring kainin o ibenta ang itlog at karne. Benepisyo. Nagbibigay dagdag kita at madaling alagaan sa bakuran. Ngayon naman, piliin ang hayop na nais ninyong alagaan. Bakit iyon ang inyong napili? Ano ang katangian nito na nakakahikayat mag-alaga? Gumawa rin ng concept map kung paano ito makakatulong sa inyong pamilya. Halimbawa, itlog para sa pagkain, karne para sa negosyo, o pataba mula sa dumi. Ang pag-aalaga ng poultry animals ay hindi lamang simpleng gawain. Ito ay kabuhayan. Nakakabuo ng hanapbuhay at dagdag kita para sa pamilya. Nutrisyon. Nagbibigay ng protina at iba pang sustansya mula sa karne at itlog. Kaligtasan sa kapaligiran. Kapag inalagaan ng maayos, nakakatulong ito sa responsableng paggamit ng likas na yaman. Ang ating aralin ay nakaangkla sa S D G eight, Decent Work and Economic Growth, at S D G twelve, Responsible Consumption and Production. Sa Sustainable Development Goal number eight, ang pag-aalaga ng poultry ay maaaring maging maliit na negosyo na bumubuo ng trabaho para sa pamilya at komunidad. Sa Sustainable Development Goal twelve, ang maayos na pagpapalaki ng mga hayop ay tumutulong sa mas maingat at tamang paggamit ng likas na yaman. Isipin at sagutin, ano ang natutunan mo tungkol sa iba't ibang poultry animals? Paano mo ito maiaangkop sa buhay ninyo sa bahay o sa komunidad? Anong hakbang ang maaari mong gawin para makatulong sa kabuhayan gamit ang araling ito? Sa simpleng pag-aalaga ng mga ibon, maaring magsimula ang isang magandang kabuhayan. Kaya piliin na ang paborito mong poultry animal at magplano kung paano magsisimula. Hanggang sa susunod na aralin, happy learning! Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.